Hindi ko alam na medyo maselan ka pala.
Kaya pala, malayo pa lang, umaamoy na. Amoy hasang. Tapos hawak-hawakan mo ako, ni hindi ka man maghugas ng kamay o kaya mag-alkohol. Mahiya ka nga sa sarili mo. Hindi man lang sinabi ni Francis na nagtitinda pala ng isda ang nanay niya. Ay, tamang-tama pala ang dala kong pasalubong, pabango, nang bumango-bango ka naman, ah. Oo, pagbitbit mo naman ako. Uy, bukas sasunduin mo ulit ako. Nakakainis kasi yung driver namin, isang linggo nang hindi napasok. Ang hirap-hirap kasi mag-commute eh. Ang sikip-sikip. Tapos napakabanas pang babaho ng mga kasakay ko.
Ah, sige. Hanggat wala pa yung driver niya, ako muna maghatid at susundo sa'yo.
Sige na, promise yan.
Ay, kapagsaing na kaya yung mga bata. Kapagod. Diyos ko, hirap talagang kumita ng pera.
Ano? Hapon ka na naman umuwi. Aba, wala pang sinaing doon. Ang nanay ay uuwi na. Pagod na pagod. Galing sa pagtitinda ng isda.
Oh, ikaw na yung nandito, di mo pa naisipan magsaing.
Aba naman, toka mo ngayon ah. Magsaing ka kaya doon, pagod na si inay. At saka, bakit ba hapon ka na laging umuuwi? Ano, nakipagbarkada ka na naman kung kani-kanino?
Hinatid ko kaya si Juliana sa labasan, ang hirap kaya sumakay.
Ano? Hanggang ngayon, hindi mo pa rin hinihiwalay ang babaeng yan? Alam mo naman na napakasosyal nan ah. Pag hinainan mo ng tuyo, sasabihin, kadiri, yak. Aba naman, Totoy, mag-isip ka naman. Palagay mo ba, magugustuhan ka pa rin nun? Kapag nakita na ganito ang bahay natin? Kapag ganito ang buhay mo?
Oh, masyado mo naman hinusgahan si Juliana. Hindi naman siya katulad ng ibang babae. Mabait yun.
Ah, ganun. Sige nga, subukan natin yung girlfriend mo. Dalhin mo dito at pakilala mo kay nanay. Tingnan natin kung mabait ba talaga yan.
Oh, mga anak. Ano kayong nagbabangayan?
Eh, ito po kasi, Nay eh. Hapon na, hindi pa nakapagsaing. Puro girlfriend ang inuuna.
Okay lang yan, okay lang yan. Sige na, ako na magsasaing. Sige na, huwag na kayong mag-away.
Tingnan mo, si nanay pa talaga ang magsasaing. Ito, puro girlfriend kasi ang inuuna. Ayaw magsasaing muna bago umalis. Sura eh.
Excited na ako makilala mami mo.
Eh oo, magkakasundo kayo nun. Ano nga ba yung mga dala mo?
Ah, eto. Mga pabango galing Canada, imported to. Siyempre, sisip-sip ako sa mami mo na bibigay ko to.
Malapit na tayo sa amin.
Ha? Taga-release ka?
Oo.
Upo ka muna.
Sige.
Pasensya ka na sa bahay namin, ha.
Okay lang, okay lang.
Ah, sandali lang. Bibili lang kita merienda.
Sige. What's that smell, stinky?
Ikaw ba? Ikaw pala yung girlfriend ng anak ko? Ang ganda-ganda mo naman. Mukha kang artista. Para kang manika. Yung buhok mo, tunay ba yan?
Ano ba? Huwag mo akong hahawakan. Napakabaho mo.
Pasensya ka na, iha. Galing kasi ako sa pagtitinda ng isda sa palengke. Hindi ko alam na medyo maselan ka pala.
Kaya pala, malayo pa lang, umaamoy na. Amoy hasang. Tapos hawak-hawakan mo ako, ni hindi ka man maghugas ng kamay o kaya mag-alkohol. Mahiya ka nga sa sarili mo. Hindi man lang sinabi ni Francis na nagtitinda pala ng isda ang nanay niya. Ay, tamang-tama pala ang dalawang pasalubong, pabango, nang bumango-bango ka naman, ah.
Ano ba?
Ayan, bumango-bango ka naman, hindi ka namoy hasang.
Bastos kang bata ka ah. Ganyan ba ang tinuro sa'yo ng magulang mo? Ang manlait ng mga katulad namin? Ano bang pinagmamalaki nyo? Pera? Ha? Sa tingin nyo, madadala nyo sa hukay ang pera nyo? Kung makapang-down kayo ng ibang tao. Lalo na sa mga katulad namin. Oo nga't wala akong pinag-aralan. Pero ako marunong rumespeto. Kung naiinis ka, umalis ka na lang dito. Dahil hindi ka nababagay dito.
Talagang hindi ako nababagay dito. Mga tagariles, babaho.
Lumayas kang bata ka! Lumayas ka!
Oo, aalis ako. Hindi mo ako kailangan kalad ka rin.
Anong nangyayari dito?
Dapat.
Eh, ang kasing nanay mo, hawak-hawakan yung buhok ko, hindi mo na naghugas na kamay, napakalansa, amihasang baga. Hindi mo man lang sinabi sa akin, nagtitinda pa ng isda ang nanay mo.
Eto, tong babaeng to. Iba din ang tabas ng dila ng girlfriend mo. Hindi ko alam kung anong nagustuhan mo dyan. Napakamata pobre. Yan ba? Yan ba ang pinapangarap mong babae? Walang galang? Mayaman nga, pero ang ugali, bulok. Mas masahol ka pa sa paninda kong isda.
Nga kay diyan.
Tama naman yung girlfriend ko, Nay, ah. Nakakahiya yung trabaho nyo. Hindi nyo na ako binigyan ng kahihiyan.
Uy, pare!
Ata mo ba yung girlfriend ko?
Oo, kakasakay lang tricycle. Nagmamadali nga eh. Bakit ba nagmamadali yun?
Eh kasi si nanay eh. Inaway-away niya. Eh, sinabihan siyang malansa. Eh, totoo naman.
Oh! Pare! Ano gagawin mo ngayon? Susundan mo? Mali na nga, tas susundan mo pa. Wrong moves na yung girlfriend mo, pare. Huwag mo nang kampihan. Baka nakakalimutan mo. Yung nanay mo, tinaguyod kayo kahit wala yung tatay nyo. Tinaguyod kayo magkapatid. Ganito yung pare. Sabi nga ng matatanda, through ups and down, kasama yung girlfriend. Tanggap ka kung sino ka, kung ano ka. Tanggap yung buhay nyo. Mabuti nga yun, nalaman mo agad yung ugali ng babaeng yun eh. Kasi pare, sa lahat ng pagkakataon, dapat pinipili mo yung magulang mo. Piliin mo. Huwag ka na magmakaawa doon. I-let go mo na yun. Pare, ang daming babae sa mundo. Huwag ka mag-stay sa ganun toxic. Dahil kung wala yung magulang mo, wala ka rin. Maawa ka sa magulang mo ha, pre. Hindi yung ganun ugali mo. Mas magandang gawin mo, punta ka sa nanay mo, mag-sorry ka. Humingi ka ng tawad, hindi yung ganan. Isa ka rin red flag eh. Kulong na.
Ma, hayaan mo na yun. Natatauhan din yun. Bata pa kasi ang kapatid ko eh.
Nay, pasensya na po kung napagsalitaan ko kayo ng hindi maganda kanina. Hindi ko po sinasadya na masaktan kayo.
Buti naman naisip mo yan. Girlfriend mo lang yun. Ang nanay ay nag-iisa lang yan. Ang girlfriend, napapalitan pa yan. O tinan mo ngayon, nalaman mo na kung ano yung tunay na ugali ng girlfriend mo.
Alam mo anak, kasalanan din naman ako eh. Siguro kung hindi ko hinawakan yung buhok niya, hindi naman siya magagalit eh. Alam ko naman, kasi malansa naman talaga ako nun eh. Pasensya ka na ha. Sobrang na-excite lang kasi ako na makilala yung girlfriend mo. Hindi ko din naman nakakalain na ganun yung magiging resulta. Sobrang natuwa lang talaga ako kasi bibihira lang tayong magkaroon ng bisita dito. Tapos ang ganda-ganda pa ng girlfriend mo. Pasensya na kung ako pa yung naging dahilan kung bakit kayo maghihiwalay. Hayaan mo anak, pagsusumikapan ko pa rin na buhayin kayo. Huwag lang kayong magaya sa akin. Pilitin ko na makapagtapos kayo ng pag-aaral para sa future niyo. Hindi yung katulad ko, mangmang lang.
Wala po kayong kasalanan, Nay. Ako po yung dapat na magpasalamat.